Oh, ay, ang yabang naman talaga. Ang ganda naman talaga.
Ang ganda, one side.
Ay, yan, yan, ganda.
Ay, ay, naglungad. <laughs>
Ganda talaga ng lungad. <laughs> Very good, tinatawanan ka.
Sinuklayan ba siya? Ba't nakaganyan yung buhok?
Ha? Hindi. <laughs> Tinatawanan ka ng papa mo, oh.
<laughs> Nakatagilid.
Salbahe si papa mo, oh.
Nakatagilid.
Oh, ah, oh, tingnan mo, sabi siya, dumadapa na, oh.
<laughs> Natumba.
Makikita nyo na yan, gagapang. Hayaan mo lang siya.
Ay, ganyan lang, nak.
Yeah.
Masyado, maano, ma...
Hmm. Yan. Uutusan kayo niyan. Tinulungan yung dumapa eh. <laughs> Kaharap na niya ng tubig. Sasabihin niya, pengi akong tubig.
<laughs>
<laughs> Tapos kaharap na niya yung kutsara, bibit-bitin na lang niya. Papa, abot mo nga yung kutsara ko.
Hello.
Yan, ganyan yan. Si Cheng, ganyan yan eh. Tinulungan dumapa, kaya tinulungan pala utos.
Ah, <laughs> tsura.
<laughs> Pala utos yan. Oh, ang chismosa, maganda oh.
Ah, oh.
Oh, nakakita na naman ng cellphone.
<laughs>
<laughs> Ay, tinatawanan ka ni papa mo oh. Oh, tuwang-tuwa si papa mo sa'yo oh.
Ang ganda.
Oh, oh, ang ganda.
Ah, ganda. Huwag magapang no. Oh.
Oh, di ba?
Wala palang catch ng kamay.
Oh, oh, hindi pa niya kaya eh.
Hindi pa niya kaya yung ano ng kamay niya. Pero yung, ay, ito, dumaan na.
Matigas naman yung tuhod niya eh.
Gagapang na yan. Malapit na, mga five months siguro.
Oo.
Ay, ay.
Hindi pa yan pwedeng u- u- umupong ano, uupong mag-isa yan, mga six months.
Kailangan gapang po muna mauna.
Oo, gagapang muna.
Bago umupo, okay.
Bago umupo, gagapang muna, iikot.
Kailan siya tatayo?
Ha?
Sunod.
Mga eight months, tatayo, mag-aaral na yan, hahawak na yan sa mga dingding.
Eh, eh. Eh, oh.
Oh, ay, ah, marunong na.
<laughs>
<laughs> Marunong na.